So ayan, piyesta kagabi. Piyesta ng dalawang aso. May bisita kasi yung alaga namin. Dito natulog. Eh, late na, syempre hindi na namin namalayan yan. Kasi galing sila ng party. Mga alauna, alas dos sila dumating. Siguro, yun. Nag-order pa, yan. Basta na lang iniwan doon, bukas yung sa kusina kasi doon yung tulugan ng mga aso, yan, nakalabas. Linantakan yung mga tira. Yan. Kalat. Nagamit nila. Hmm. Kung saan saan na nagdumi yung mga aso. Ah, hintayin natin si Mareng Hera kung anong magiging reaction niya dito sa ginawa ng mga alaga niya. Alright, tago natin yung camera.
Kita di reaction mo eh. <laughs> Yan, natimorya sila guys, napagalitan. Yan, takot na takot na si Mario. <laughs> Yan natin si Spiro. Ayan na, nagtago na dun. Lumayo kay Mareng Hera. Ayan. Bakit yan dyan? Yan, kita niya. Takot na takot guys. <laughs> Anong ginawa niyo? <laughs> Kasi pag hindi takot yan, makulit yan. Yun na yung nakababa yung buntot. <laughs> Ala.
So ayan, napanood ko yung reaction ni Mareng Hera. Boring. Uh, wala man lang kare-reaction. Ang akala ko, paghahagis niya yung mga kalat doon eh. <laughs> Ay, good. Ela, Spiro. Ayan. Natin. Ayan. Spiro, anong ginawa niyo? <laughs> Yun, walang nagawa si Mareng Hera. Ha? Kundi linisin lang. Saka hindi naman mabigat. Ayun lang, medyo asar lang kasi umagang-umaga ganun yung uh, makikita mo, di ba? Shh. May kasabihan nga, no? Asarin mo ng lasing, wag lang yung bagong gising. Ano? Maasar ka talaga pagka ganun yung uh, makikita mo. Pero anong magagawa natin? Yan, mga aso yan eh. Uh, wala namang pag-iisip na sana iayos man lang yung mga pinagkainan. Especially yung mga ebak, no? Uh, alam nyo guys, uh, dito kasi mahalaga yung mga, yan, mga alaga nila uh, sa kanila, no? Yan, itong mga to talagang may mga sariling doktor pa yan. May iniinom na nga na maintenance dulot ng uh, matatanda na rin. Kasi yung isa, yan, yung puti, si Spiro. Ito, si Spiro. Yan. May problema sa puso. Ito naman, si Mary, yan. May problema sa atay. Nagsiselos si Spiro. Yan. Kaya araw-araw yan, pinapainom namin ng gamot. Tapos ito pa, matindi. Medyo special to mga to kasi mismong doktor, regular, pinupuntahan sila para check up lang. Saka sa kahit matatanda na, dinadala pa rin sila sa uh, training center. May mga training-training pa rin sila. Twice a week dinadala yung mga yan. Malapit na naman yung korpo. Malapit na naman kayo pumunta sa hotel nyo, no? Check-in. Yan, dinadala tong mga to pagka pumupunta kami ng island. Pinapa-check-in sila sa dog hotel. Bakasyon din sila, syempre. Wala kasing mag-aasikaso sa kanila dito. Hindi naman pwedeng sumama kasi maraming tao doon. Busy ang lahat at saka mag-iingay lang sila doon. Kaya mga special itong mga to. Pag ito nagkasakit at uh, makita mo lang na medyo malamya sila, uh, tinatakbo ko yan sa doktor. Uh, Spiro. Yan, every check-up, fifty euro. Alright. Buti nga mga maliliit lang itong mga to eh. Mga chihuahua. Eh, kung mga malalaking aso to, Yan, uh, kasama pa sa trabaho yung bubulta. Uh, meaning ipapasyal mo pa sila. Exercise araw-araw. Pataihin, paihin sa labas. Yan. Maraming mga kapwa nating Pinoy, mga kabayan natin na nagbubulta sa labas ng mga aso. Mga malalaki, mga Labrador, yan, mga uh, pitbull. Marami, mga alaga ng mga amo. Binubulta ng mga kabayan natin dyan sa labas. Buti na lang itong mga to, hindi kailangan ibulta, kung hindi dagdag trabaho pa. Ay, Spiro. <laughs> Makukulit nga lang, maiingay. Meron nga akong kakilala eh, na binubulta niya yung aso. Nakakita ng pusa, hinabol, nabangga, patay yung aso. Ayun, uh, deport ka agad yung kababayan natin. Uh, ganun nila kamahal yung mga alaga nila dito. Kaya mahalaga sa kanila. Okay. Uh, yeah. <laughs> Spiro. Grounded kayo ngayon. Di kayo kakain. Saka halata ko si Spiro tumataba. Saka dinadayet tong mga to. Tanda na to. Uh, kung hindi ako nagkakamali, nagkakamali eh, sampung taon na. ten years old na. Hmm. Spiro. Mary! Si Mary wala na, lumabas na. Nagpainit na naman yun. Ayan. Ayan natin. Ayan pala. Alam, saan ka galing? Yan, pati si Mary tumataba na rin. Ito yung ihian nila. Ibakan nila. Ayan. Kaso lang, minsan, kung saan-saan sila dumudumi. Ayan. Alright. Mga loko kayo, walang kakain ngayon. <laughs> Tubig-tubig lang kayo. So, yan. Alright. See you in our next vlog. Bye!